Simpleng switching lang ang ginagawa ng Roxas sa laban. Pero napaka-effective nito lalo pat mga scorer ang kanilang big three. Nasabi na nga lang ni Coach Cervantes sa kanyang sarili nang matapos ang unang quarter. Palaging nakaka-score si Roser kapag si Lorenzo ang nagiging defender. Talo naman sa matchup si De La Rosa sa katapatan nitong si Dre Sanchez. Habang patas lang naman pagdating sa small forward matchup, kung sa center position daw ay nakakalamang naman daw si Magbuo, kaso kailangan din daw makapuntos ng mga kasamahan ni Valdez at Magbuo kung gusto nilang makasabay sa Roxas Sharks. Napatingin nga si Isaiah kay Tuason. Kaya mo bang maglaro? Tanong ni Isaiah rito at tumango naman si Tuason. Bigyan ninyo ng screen si Carlo. Kailangan natin ng 3-point shooting niya para makahabol tayo. Gerald, bawas-bawasan mo ang ISO plays. Gawin pa rin ninyo ang magandang ball movement. Gamitin mo ng ayos ang ating shot clock at huwag magmadali. Tumango naman si Gerald at humingi ng paumanhin. Marlon, nauunahan ka pa rin ng sentro nila sa rebounding. Pisikalin mo si Charisma. Dapat ay confidence kang balyahin ng katapat mo. Sabi pa nga ni Coach Isaiah kay Marlon, nakakatapos lang uminom ng tubig. Tumango nga ito pagkatapos at napaseryoso si Gerald dahil hindi si Ray De La Rosa ang pagpapahingahin nito kundi si Balbuena. Gerald, ikaw ang sa power forward position. Carlo, ikaw sa 3 at Remiel, maging observant ka. Ikaw naman Ray, kulang ka sa confidence sa shooting. Huwag kang mag-hesitate kapag nalilibre ka at pinapasahan. Sabi pa nga ng kanilang coach. Si Ricky naman ay seryoso lang na nakikinig. Napatingin nga rin siya sa hawak niyang phone ng oras na iyon. May chat nga si Andrea at tinatanong siya nito kung bakit daw hindi siya pinapalaro o naglalaro. Napatawa na nga lang si Ricky nang replyan niya ito. Sinabi nga niyang may ibang strategy ang ama nito. Ayaw niyang sabihin dito na siya ay may lagnat dahil baka raw tumawag ito at mag-alala. Tumunog na nga muli ang buzzer at dito na nga magpapatuloy ang game. Ang second quarter ay magsisimula na. Screens at ball movements, huwag ninyong kakalimutan. Bulalas pa nga ni Coach Cervantes at isang malakas na sigaw naman ang sagot ng lima niyang players. Ang mga players naman sa Roxas Sharks ay nagtayuan na rin. Si Dre nga ay napasulyap sa mga players na ipinasok ng kabilang team. Nakita niyang ipinasok na si Tuason. Nakita rin niya na ang nawala ay ang starting power forward nila at ngayon ay napapaisip siya kung sino ang tatayo sa 4 position.
Si Lorenzo naman nga ay sinambot na ang bolang ipinasa ni Magbuo at dito na nga napaseryoso si Dre dahil si Gerald ay ang nasa power forward position. Si Tuaso naman ang nakatapat ni Roser. Napapaisip nga siya kung anong plano ng kalaban sa ganitong lineup. Huwag mong papabayaan, Calvin, ang katapat mo, shooter yan. Sabi nga kaagad ni Dre na hinabol naman ang tumakbong si De La Rosa. Papunta nga ito sa pwesto ni Tuason at Roser. Si Remiel naman ay makikitang binigyan ni Magbuo ng screen at dito na nga siya mabilis na tumakbo papunta sa basket. Pinahabol niya ang sentro ng kalaban sa kanya at isang mabilis na bounce pass ang kanyang ginawa. Tumalbog ang bola sa sahig at sinambot ito ni Marlon na mabilis namang tumakbo sa basket. Si Soriano nga ay maliksing inunahan ito kaso napaseryoso siya nang huminto si Magbuo at tumalon para magpakawala ng isang malapit na jump shot. Ano? Marunong ba ang isang ito ng ganitong tira? Bulalas na nga lang ni Soriano sa isip at wala na siyang choice kundi ang pagmasdan ng bola na dumiretso sa basket. Kaya rin iyan ni Marlon, sabi naman ni Coach Cervantes, at pumasok nga ang bola sa basket na mabilis na ikinacheer ng mga taga-Mansalay. Magandang simula raw ito at bago pa man nga maging masaya ang mga nakaitim ay agad na silang tumakbo papunta sa side ng kalaban. 22-30 ang score at mabilis ngang itinawid ni Soriano ang bola. Marahan din siyang napaatras nang dikitan siya ni Lorenzo. Medyo nagiging maingat nga si Jasper dahil parang habang tumatagal daw ay humihigpit ang pagbabantay sa kanya ng kanyang kaharap. Nakita nga rin niya agad ang pagdating ni Dre at agad niyang ipinasa rito ang bola. Hinawakan naman ito ni Sanchez at sinalubong agad siya ng malakas na cheer ng mga manonood. Si De La Rosa naman ay gumalaw pa kaliwa at pakanan habang humaharang ang kanyang nakataas na mga braso. Hindi siya nagpatinag kay Sanchez na bigla na lang ngumisi at humakbang ang isang paa paabante. Napasabay rito si De La Rosa kaso isang mabilis na pagbalik ang ginawa ni Sanchez at dito na nga makikita ang semi-fade away jump shot nito. Isang step back jump shot ang kanyang ginawa at si De La Rosa naman ay tumalon pa rin para subukan itong pigilan kahit huli na. Pumasok din ang bola sa basket at dito na nga mabilis na nagtakbuhan ang team ng Mansalay na ikinaalarma naman ni Dre. Napasigaw agad siya sa kanyang mga kasamahan at sinabing depensa na kaagad. Si Valdez ang sumalo sa bolang ibinato ni Magbuo at sa paghinto nito sa may 3-point area ay bigla itong huminto at tumalon.
Ang mga manonood ay napalunok ng lumitaw sa likuran ni Valdez si Dre na nakahanda ng hampasin ng bola na bibitawan nito. Hindi ka makakaisa. Bulalas nga ni Sanchez kaso nang hampasin niya ang bola ay nawala ito. Hindi ito itinira ni Valdez. Bagkus ay ipinasa niya ito sa dumating na sitwasyon. Pagkasambot ni Carlo ay akmang titira na siya nang biglang lumitaw sa ere si Roser. Napangiti nga ang nakaitim na player nang makita ito. Isang dribble pa ang ginawa ni Carlo Tuason at umiwas siya sa dumating na si Roser at doon pa lang siya tuluyang tumalon. Isang tres ang kanyang pinakawalan na humalis sa basket nang walang kahirap-hirap. Napakuyom na nga lang si Roser dahil nagkamali siya ng tantya. Napatingin nga rin siya kay Dre at sineryosohan siya ng tingin nito. Si Sanchez nga ang humingi ng bola at siya ang nagtawid nito. Nang muli siyang depensahan ni De La Rosa ay dito na nga ipinamalas ni Dre ang kanyang talento sa ball handling. Mula sa kaliwa, pinahabol niya ang kanyang bantay at sa kanyang pagkanan ay doon na nga niya binigla ng dribble ang bola papunta sa kanyang likuran. Isang behind the back crossover ang kanyang ginamit kay De La Rosa upang ito ay kanyang maiwanan na kinacheer ng mga manonood. Inatake pa nga ni Sanchez ang basket at dito na nga siya napaseryoso dahil humanda kaagad sina Magbuo at Valdez. Humanda na nga ang dalawang player ng Mansalay sa pagdating ni Sanchez at dito na nga nakita ng marami ang walang takot na pagsugod ng kanilang ace player. Si Marlon ay napaseryoso nang talikuran siya bigla ni Sanchez. Si Valdez naman ay inabangan ang gagawing pagtalon nito paharap. Kaso pinatalbog ni Sanchez ang bola ng mababa at pasimpleng dinikitan ng siko ang katapat nitong si Magbuo. Dito na nga umabante si Dre at napaseryoso si Marlon nang may matigas na bagay ang tumama sa kanyang katawan. Iniipit nga ni Dre ang bola sa kanyang tagiliran at sa pagtalon niya sa basket ay ginamit niya ang kanyang kanang kamay para gawin ang isang reverse layup upang hindi raw siya mabutaan nang dumating na si Valdez. Mula sa ibaba, sinalok ni Dre ang bola pataas at sa pag-angat nito ay napatayo ang mga manonood na nasaksihan nito. Pumasok ang bola at dumagundong ang buong venue dahil isang highlight play ang pinamalas nito na kinaseryoso ni Coach Cervantes. Ang ganda raw ng move na ginawa ni Sanchez at hindi na nga raw siya nagulat na papasok din ang bolang pinakawalan nito.
Depensa agad! Sigaw naman ni Sanchez at ang kanyang mga kasamahan ay napatakbo kaagad. Sa pagsambot naman ni Lorenzo sa bola ay nabigla siya nang si Dre Sanchez ay nasa kanya ng tapat. Dinikitan siya nito na naging dahilan upang mapaatras siya. Napalunok na nga lang si Lorenzo at si Gerald nga ay napatakbo pabalik para kuhanin ang bola, kaso huli na ito dahil nakuha na ni Sanchez ang kanyang target na bagay. Isang steal mula kay Dre ang nasaksihan ng lahat at dito na nga siya tumakbo palayo mula sa basket. Humabol sa kanya si Lorenzo at dito na nga si Dre napangiti nang lumitaw rin si Valdez, kaso bigla siyang gumalaw palayo at ibinato ng mabilis ang bola sa kakampi niyang biglang tumakbo palapit sa basket. Sinambot ito ni Roser at agad na tumalon papunta sa ring. Idadakdak niya ang bola at ang mga manonood ay napataas ng kamay. Si Marlo naman ay hindi natakot sa mangyayari at sinubukan nga niyang i-block ang gagawin ni Roser, kaso napaseryoso si Marlon dahil mas mataas daw ang vertical leap nito kung ikukumpara sa kanya. Ang buong Roxas Gymnasium ay dinagundong ng malakas na cheer ng home crowd. Naidakdak ni Roser ang bola at pinosterize niya ang sentro ng Mansalay na sa paglapag sa ilalim ng basket ay kamuntikan pang matumba. Foul! Block number 6! Basket counted! Bulalas ng referee. At doon na nga lalong nagwala ang mga manonood habang si Roser naman ay sineryosohan ng tingin si Magbuo. Naglakad pa nga ang player na ito sa harapan ng home crowd na malapit sa kanya. At dito nga niya hinampas ang kanyang dibdib at tumayo ng matikas na lalong ikinawala ng mga taga-Roxas. Si Gerald nga ay agad na nilapitan si Marlon at tinapik sa balikat. Okay lang iyan, Kuya Marlon. Tumango naman si Magbuo. Ang taas tumalon niyang si Roser. Sambit naman ni Marlon na pumwesto na sa tabi ng basket. Gagawin na nga ni Roser ang kanyang bonus shot at sa pagpasok nito ay lalo na ngang umingay ang buong venue. 37-25 ang naging score matapos iyon. Nasa Roxas pa rin nga ang momentum at kung hindi raw ito magagawang pigilan ay baka raw lalong mamaga ang lamang ng mga ito sa Mansalay. Si Gerald naman ang humingi ng bola sa kanyang kuya Marlon. Siya nga ang nagtawid nito at agad nga siyang nilapitan ng katapatan niyang si Joaquin. Kailangang mabawi namin ang momentum, sabi nga ni Gerald sa kanyang sarili, at sa pag-atras niya ay siya namang pagsugod sa depensa ng kanyang kaharap. Pinasimplihan nga niya ng hawi si Joaquin at sa paglampas niya rito ay laking gulat niya nang si Sanchez ay lumitaw sa kanyang harapan.
Napabagal nito ang galaw ni Valdez at dito na nga niya mabilis na hinanap si De La Rosa. Kaso sa paggalaw ng kanyang mga mata ay namataan din niya ang pagsara ng depensa sa kanya ni Soriano at Rosser. Ang big three ng Roxas ay nagawa siyang makorner. Dito na nga napatakbo si Tuason at Lorenzo para hingin ng bola. Kaso huli na sila dahil nahampas na ito ni Dre at nasambot naman ni Soriano. Ang pangyayaring iyon ay ikinaseryoso ng coach ng Mansalay. Ang mga manonood ay napatayo nang makita ang mabilis na pagbaba ng big three nila na parang punong-puno ng enerhiya. Si Valdez ay hinabol ang mga ito kaso ito raw ang pinakamalaki niyang pagkakamali dahil nang malampasan niya si Soriano ay doon naman daw napunta ang bola kay Rosser. Napakilos agad si Valdez at si Mendez naman sa bench ay biglang napalunok sa mangyayari. Palapit na ng palapit ang apat sa basket at sa paggalaw ni Valdez para harangan si Rosser ay siya namang pagbato nito sa bola. Umangat sa ere ang bola at nang makita ito ni Gerald ay buong lakas niya itong tinalon upang maagaw ito. Kaso si Dre Sanchez ang humawak nito at makikita ngang ang ganda ng buwelo nito papunta sa basket at doon na nga niya tinapos ang depensang ginawa ni Valdez nang ito ay kanyang dakdakan. Bumagsak si Gerald sa ilalim ng basket at si Sanchez naman matapos bumitin sa ring ay lumapag habang pinagmamasdan ang pinosterize niyang defender. Si Valdez nga ay napalunok nang makitang nasa harapan niya ang big three ng Roxas na parang mga nakakatakot na nilalang. Kasabay rin ng highlight play na iyon ay ang pagkawala ng malakas na cheer ng mga taga Roxas. Ganadong ganado ang tatlong pinakamagaling sa Roxas Sharks dahil ito sa kagustuhan nilang ilampaso ang Mansalay. Isa pa, ito sana ang gusto nilang gawin kay Mendez kaso mukhang hindi raw yata ito makakapaglaro kung kaya si Valdez ang una nilang ginawang biktima. Ikaw Mendez na nagturo nito sa akin noong All-Star kaya heto, ginamit ko sa kasamahan mo. Nasabi na nga lang ni Dre sa sarili. At kasabay ng paglayo nilang tatlo sa nakaupo sa sahig na si Valdez ay ang pagkumpas rin nila sa kanilang mga kamay para lalong palakasin ang cheer ng kanilang mga supporters.
Sa totoo lang Mendez, nagpapasalamat ako sa ginawa mo noong All-Star sa akin. Kung hindi mo ginawa iyon, baka hindi ito mangyayari. Ngayon, wala na akong kakatakutan. Manalo man kami o matalo, ay gusto kong maalala ako ng mga manonood bilang si Killer. Ang pag-corner ng point guard, shooting guard at ng small forward ng Roxas kay Gerald, isang magandang depensa iyon, lalo na nga't sila rin ang best players sa kanilang team. Mahirap pigilan ang bagay na iyon, lalo pat hindi naman magaling na passer si Gerald. Dapat na ba naming isurrender ang labang ito? Naitanong na nga lang ni Isaiah sa sarili habang nakatingin sa score sa itaas. 39-25. At sa ipinapakitang laro ng ace players ng kalaban ay handang-handa raw ang mga ito sa kanila. Mula naman sa tabi ni Isaiah ay makikita si Ricky na pinunasan ng binasang towel ang kanyang mukha at leeg. Coach, paglaruin ninyo ako. Seryosong winika ni Mendez at ang mga nasa bench nga ay napaseryoso nang pagmasdan si Ricky ng sandaling iyon. Nakakuyom ang kamao nito at parang ayaw magpapigil sa datingan nito. Sinimplihan lang naman siya ng tingin ni Sir Isaiah. Hindi mo ako mapipilit. Nilalagnat ka. Ano naman ang gagawin mo laban sa Big Three ng Roxas? Bulalas nga ni Coach Cervantes. Pero hindi naman natinag si Mendez sa sinabi nitong iyon. Ayaw kong mapanood na matalo ang team na ito nang walang laban. Gusto ko coach maglaro. Gigil na wika pa ni Ricky na ikinailing naman ni Isaiah. Kanina pa akong nakapagdesisyon. Magpahinga ka. Mas importante ang pahinga mo kaysa sa maglaro ng matatalo sa labang ito. Kumuyom ang kamao ni Ricky nang marinig iyon mula kay Isaiah. Iniisip ba ninyo na talo na tayo? Wala sa bokabularyo ko ang matalo ng hindi lumalaban. Hindi pa coach tapos ang laban. Kayo ba, hindi kayo nakaranas na maglaro ng may sakit? Tanong pa nga ni Ricky at si Isaiah ay medyo napaseryoso sa mga salitang binibitawan ni Mendez. Susuwayin mo ba ako na coach mo, Mendez? Oo coach, gusto kong maglaro. Kung matatalo tayo, gusto kong kasama ako. Pero hindi ibig sabihin na talo na nga talaga tayo. Ayaw kong panoorin ganito ilang paso ang mga kaibigan ko sa labang ito. Ang mga kasamahan ni Ricky sa bench ay napalunok nang marinig nila ang sinasabi nito sa kanilang coach. Parang hinipo nito ang puso nila lalo na nang sabihin nitong kaibigan ang turing nito sa kanila. Hanggat hindi pa tapos ang laban, wala sa bokabularyo ko bilang player ang matalo. Ipasok ninyo ako coach at ipapakita ko sa inyo kung ano ang kaya kong gawin kahit may lagnat ako.
Tsaka na ninyo ako bigyan ng parusa dahil sa katigasan ng ulo ko kapag natapos ang game na ito. Ang seryosong mata ni Mendez ay ang nagpaatras ng bahagya kay Coach Cervantes nang hindi inaasahan. Napakuyom siya ng kamao nang makita kung gaano kalakas ang dating ng mga salita ng batang ito. Paglaruin ninyo ako, coach, at tatahimik ako sa mga sinasabi ko. Mahina pang wika ni Ricky na huminga ng malalim at inihanda ang sarili para sa pagpasok niya sa game. Nakapuntos nga muli ang Roxas at ito ay sa pamamagitan ng isang pump fake shot na pinakagat ni Dre sa bantay niyang si De La Rosa. Dalawang free throw ang ipinagkaloob kay Sanchez at matapos niyang maipasok ang unang bola ay doon na nga napaseryoso ang mga manonood nang si Ricky Mendez ay ipasok na kapalit ni Ray De La Rosa. Si Gerald nga ay napaseryoso sa nakitang iyon at napatingin din nga siya sa kanilang coach na seryosong nakahalukipkip ang mga bisig sa dibdib. Ang mga players nga ng Roxas, lalo na si Dre, ay medyo nagulat din sa pagpasok ni Mendez. Akala ko ay may lagnat ka, bulalas ni Gerald na nilapitan si Mendez na napangiti na lang. Okay lang ako. Ayaw kong panoorin na matalo kayo. Kailangan kasama ako kapag nangyari iyon. Tama ba ako, Gerald? Wika pa nga ni Ricky na makikita sa mga mata ang pagliliyab. Si Michael Jordan ay may isang laro na may sakit at ganoon din si Dirk Nowitzki. At sa isang maliit na bayan sa Oriental Mindoro, isang player din mula sa Mansalay ang gagawa nito. Ang tanyag na flu game. Paano kaya ito gagawin ni Ricky Mendez?